Magandang araw sa lahat. So guys, nagbilad tayo ng pangonsumong palay. Ito yung ating mga uh, katulong sa pagbibilad, mga bata. So wala kasing mga kasama nating mga malalaki dahil may ibang trabaho. Kaya itong mga bata ang kasama natin dito sa pagbibilad ng palay. So marami-rami ang ating nabilad na palay. Salamat tayo dahil nakalabas si Haring Araw na tinagan din ng araw ang ating palay. Ipabuntod ng tunga, ipabuntod. Ah, naman mo. So, so hindi pa ito masaking guys. Kulang pa ang kanyang uh, moisture. So kailangan pa ibilad ulit sa susunod na araw. Tiloka, tiloka be, tiloka ng tiloka. Itindog ng silig be kay makuha ng kuan sa kanal. Kana naa. Tiloka gyud, ipabungtod kana. Itindog be. Kana bungtod loy. Eh, kaway-kaway loy. Mga pamangkin guys. Ito yung isang pamangkin.
Ang na ban di man ka magtarong.
Pa. Ito pa. So ito yung ating pina patulong dito.
Ay, ban ba?
Dahil marami-rami ang ating ibinilad. Tanawa ko no, nauga na ba? Uga na? Ipawahi tara ni. Sige, bu buwa ka na sad, buwa ka. Buwa ka na pod kanang bungtod na pod may agiha kana. Wah.
May Pa, ipusal ko ni.
Yun lang po guys. Di pa. Paki-subscribe naman po sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel. Sana'y matulungan nyo ako na dumami tayo dito guys.
Ay, dito na pod.
Maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.